Good morning!
Grabe ah.
It's Sunday and dito kami sa Asian na grocery. Pero tingnan nyo.
Grabe, grabe ang mahal ng mangga nila, guys.
Ang mahal, guys.
Yan oh.
sixteen, fifteen ninety-nine per pound eh.
fifteen dollars.
Nine dollars.
Yung mangga, mabigat pa naman.
Ito ang liliit oh, hindi pa nahinog.
So,
Eh, ano na nila.
<laughs> hindi pa nahinog.
Hindi pa tumubo.
Hinarvest na.
Hinarvest na.
Hey guys, we found a big mango.
Big mango, yeah.
It's a Braz- it's a Brazilian mango.
Oh yeah, how much does it cost, baby?
Three ninety nine dollars.
Huh? Can I see?
Three ninety nine. Here.
No, it's here. eight ninety-nine per pound. O, tingnan nyo naman yung bayabas, guys. Magkano? three ninety-nine each. Ay, okay na. Kasi each pala.
Oh,
Akala ko per pound. Gusto mo kumain ng bayabas? Ayan. Ang daming tao dito ngayon.
ito mangga. Oh, kasi weekend eh.
Sunday. So, dito kami usually nag-grocery ng mga pang-Asia na mga soy sauce. Actually, yung pinuntahan lang namin dito is saging.
Kahit sa plantain, mami.
Oh, pwede. Saging na saba. Tsaka bili na, rin, na, na rin din kami ng ito, plantain.
I found a double happiness orange.
So, ito yung piniprito ko, guys. Oo.
Pwede, pwede siguro ni mami.
I found a double happiness orange.
Ah.
Mami, pwede siguro ni mong lagyan mo ng sugar, brown sugar.
Ah. Oh, gusto ni Fritz kumain ngayong hapon ng...
Ito ba o yung saba?
Pwede din mag-try ng saba. Gusto ni Fritz kumain ng ano ba yung tawag lang? Banana Q.
Banana Q.
Mm, papalutuin niya ako.
Pwede siguro to, mami. Slice lang natin ng ganyan. Tapos tuhugin natin, di ba?
Sige, try natin.
Mm-hmm. Then, pero bibili din tayo ng saba.
Oo, kasi may saba sila dito, guys, na frozen. Yun sana yung plano kong gawing banana Q.
Ilaw pa.
Eh, gusto ni Fritz kumain, so gagawa.
Sakto na to.
Yung medyo hinog, love.
Hinog na. Eh, ano, mal malambot.
I-mix mo na lang siguro. Oo, i-mix mo. Medyo, ayan. Kuya,
Ano na, dalawa?
oo. Nag-sale yung pansit. Dalawa?
Of course we buy pancit.
<laughs> Of course you buy pansit. We're Asian. Right? <laughs> Kayla, ito ang baby. Pomelo. Dalawa lang?
Dalawa o tatlo?
Apatin mo.
Mango.
Mango. Where's mango, baby?
Mango.
Wala.
We're gonna see, okay, Richard?
Malalaki naman eh.
Ah, sige, yan na lang, love. Tatlo.
Put it in the cart here.
Bili din tayo ng sardinas, guys.
After this, can we go get a snack?
Oh yeah, we're getting snacks. So, alin bang pinakamura dito? Ito, si A A one, one twenty-nine.
Ito, Ligo. Masarap ata ito Ligo eh.
Si Ligo talaga ang favorite mo?
Oh, Ligo sardines. Baka naman.
Ligo sard... Baka naman <laughs> Ligo sardines.
Okay, kuya. Put, put it inside the cart.
Oh, dalawa lang. Hindi kami usually bumibili. Ay, hanapin mo nga yung tuna na bangus, babe. May masarap na Century yung bangus, guys. Yun yung binibili namin dito. Asan ba yun?
Wala.
Wala eh. Pero hindi kami nabili ng ganito kasi mas mura dun sa Canadian na grocery ang mga, uh, ano ba yan, love? Tuna. Baka gusto mong mag-humba. Bili tayo ng pineapple. Ay, nakasale yung, ay, iba pala. Akala ko yung gata ang sale.
Give up, pero wala na. Ubos na.
Wala na, ubos. Nakasale. Ah, ito pala. two four five, love.
Bili tayo ng isa?
Oo, bili tayo kasi naubusan na ako ng gata, guys. Baka mag ginataan tayong,
So, ito yung gata dito, guys.
yan yung gata.
Nasa lata.
Nasa lata. Meron ding nasa ganyan.
Nasa ganito. Box.
Pero mas mahal yan.
Put it in the cart.
Uy, <laughs> iniwan na yung cart. Na-excite sa mga snacks. Yan, itong mga Fudgee Bar, four fifty-nine. Yan, mga Nagaraya. Nakasale siya, two, two four four ninety-nine. Ayan. Meron din ditong mga cheese ring. Oh, nakasale yung cheese ring, guys. You want that Magic Flakes?
Oh, the last one.
No, just get one, baby.
I want to check there.
Okay, you go.
First now. But I cannot.
Ayan yung mga pang-salad. Ito, oh.
Uh, let's just go right there. That's
Kasale yung senyorita na uh, green peas. Bili tayo ng dalawa, guys, para sa mga afritada. Ito, mga U F C na Filipino style. Pinakurat.
Shopping spree time. Ka-ching.
Ito, meron ding mga kropek dito. Oh, one ninety-nine each. Meron pa kami sa bahay, so it's okay. Ito, calamansi extract. So, yan yung ginagamit namin. Merong calamansi kanina doon, pero tag twelve ninety-nine per pound. Ang mahal. So, ito na lang bibilhin namin. Love, maliit siya, ano? Kaysa dun sa binibili natin.
Mo, antay lang tayo ng ano, mami, yung malaki.
Kasi may nabibili si Fritz na sixteen dollars.
Kasi konti lang yan eh. sixteen dollars, ang liit oh.
Malaki. Tapos ito, nine eight ninety-nine, maliit. Ayan, meron.
Hindi ka bibili nito, mami.
Bili ka? Para makapag-spaghetti, ano?
Ikaw, gagawa ka ng ano, spaghetti sauce.
O sige, bili tayo ng isa, love. Stock na lang natin. Wala na sa pantry eh. <clears throat> Tingnan ko kasi may nagsabi na nakasale daw yung Skyflakes. Hey!
I remember.
So Kayla wants a jelly. But it doesn't have a price, babe. How much is that?
Look at this. I remember that. I want this. I remember.
Oh, that's a broken one.
This one is broken.
Eh, may mackerel, oh. seven ninety-nine per kilogram. eight sixty-nine. Pero ito yung bibilhin ko, guys. Ito, two eighty, two ninety-eight. Ha? Bili tayo ng two pieces. Uh, okay. Bring this, kuya. Give it to Daddy Nak, please.
Basa.
Yeah.
Are you getting that? Yeah.
<laughs>
We have a chip.
Did you say yes already?
No, not yet.
<laughs> Yan, mga frozen na mga seafoods. Ang tintingan mo, love? Gusto mo niyan? Ay, two ninety-nine lang siya, love.
Oh, konti lang yan eh.
Ah, kumuha ka ng tatlo. <laughs> Marami din naman, ah. Diba?
Oh, pwede isahin, no?
Masarap yan. Gisahin mo.
Hindi mo to gusto, mami, ito?
Ano ba yan? Ay, yung squid, oo. Masarap din yan. Bili tayo din ng isa. Pang-ulam. Kasi nakakasawang magkarne always, guys. Bili ka ng isa siguro.
Ligido?
Yan. Bibili tayo ng ito. Frozen squid. Mmm, sarap niyan. So, 'di ba saging lang yung pinunta? Anong nangyari?
Yan ilaw.
Ah, marami bang laman?
Usa ka kilo.
Ah, oo.
Seven, eight.
seven, eight. Oh, yan. Okay yan. Bili ka ng isa. Yan, may mga pangkalamari din sila, guys, oh. Squid rings. Maliit lang. four dollars, three ninety-nine. Yan yung kukunin ni Fritz. seven eighty-eight.
How many? Oh, how much?
two ninety-nine.
two ninety-nine, that one?
No, it's twelve ninety-nine.
What if it's two ninety-nine? It's not two ninety-nine.
So, nasa na yung saging? Kuha ko ng saging.
I, I even blinked twice to make sure.
Mga, ito oh, frozen banana leaves. Ay, may frozen. Love, merong frozen na ano oh. Purple yam.
Go to mami.
Ngayon ko lang to nakita. Tag four ninety-nine para sa bilo-bilo. Masarap yan. Dito natin mahanap yung saging. Sana meron.
Hey, Mommy.
Hello?
Ganun ka mag-buy, mami. Mag-stock ka para sa binignit.
Oh, para sa bilo-bilo no, binignit.
Oo.
Sige, bili ka lang. four ninety-nine. Nasaan na kaya yung saging na saba? Hmm, parang wala siya, guys.
<clears throat> Ang saging, wala no?
Wala.
Ayan, saba banana. Steamed saba. Naka-special kasi, love. two ninety-nine.
Ubus na siguro.
Ubos. Hmm, wala talaga, guys.
Ano ang giingon mo lang? Lotus root?
Ayan. Sayang, walang saging. This one. It has multiple flavors. Yeah?
They have pink, pink,
Oh, yeah, that's nice. It has mango, strawberry, and cantaloupe.
strawberry.
You like
Yeah.
This one has better flavors.
that?
It has uh strawberry, uh, is this kiwi? Uh, it's kiwi and grape.
Yan, gusto ni Fritz bumili nito ay. Yung crispy anchovy. Bili tayo isa, love. Feel ko masarap ito.
Eat it.
Ready to eat na siya, guys.
Eat, eat, eat.
Tapos ito, bumili din ako ng ito.
I want to eat it. You go home now?
Masarap yan. Naghahanap ako ng yung para sa humba. Go, Kayla. Go first.
You you remember?
Go first.
Mom, you remember we eat this jelly in the car last time?
Yeah.
Can we eat it in the car?
Yun bang parang banana leaves na dried? Andito kaya yun? Andito kaya yun, love? O nasa ibang aisle?
Baka nasa kabila.
Hi guys! So, <laughs> hindi na ako nakapag-video kanina doon sa, sa grocery.
Okay,
Kasi ang daming tao, tapos na-busy ako. Kakahanap nung saging saba tsaka yung para sa humba na banana, dried banana leaves.
oh no, it's my seatbelt.
Pero, ano ah, dried banana flower.
Dried banana flower ata yun?
Pero hindi namin siya nahanap, guys. So, umuwi na lang <laughs> kami at nagbayad. Mataas din yung pila. So, kaya hindi na ako nakapag-video. So, ayun na. It's a Sunday, twelve thirty-five. Kagagaling din namin magsimba kanina, nine thirty A M. Eh, yung mga nabili namin sa Costco, uh, hindi talaga sapat, guys. Kasi may hinahanap kaming, yung mga pang-Asian ba, kagaya ng oyster sauce, mga ganun-ganun, mga saging. Eh, wala naman yun sa Costco yung piniprito na saging eh. So, yun nga, kada grocery, kailangan naming magpunta sa multiple <laughs> grocery stores. So, may pang-Canadian na products, tapos yung mga isda-isda, wala masyado sa Costco.
We're eating jelly.
Yun nga, yun lang, yung nabili naming, ano ba yung tawag doon, love? Cod.
Yung breaded na na isda, breaded na na fillet.
Oo, yun lang. Yun lang yan na mga klase ng isda ang nasa uh, Costco or other Canadian na grocery stores. Yung iba, yung bang mga piniprito natin, yung pinapaksiw, dun talaga mahanap sa Asian, sa Chinese. So kaya, ayun, kailangan multiple stop kapag nag-grocery, guys. Tapos yung mga bata, gusto din nila sometimes ng mga biscuit na Magic Flakes. Na-enjoy nila yun. Na, uh, nagugustuhan nila kasi parang siguro na they're, oo, mas mar- tapos parang yung bang paulit-ulit na lang na yung sa Costco na mga biscuit.
Mas masarap din kasi yung lasa.
Parang hindi na nila <laughs> gusto.
No, what that?
So kaya ina-alternate namin na bumili din ng mga pang Pinoy na mga uh, snacks. So yun na. Tapos ngayon uuwi na kami, magla-lunch. Tapos magluluto ako ng uh, banana cue later. So itry ko kung makapag-vlog ako kapag nagluluto ako ng banana cue. Hindi yung sabay yung gagamitin natin. Yun yung um, yung bang malalaki na, ay sorry.
Last
Nauntog yung <laughs> cellphone. Maraming ano ba yan? Anong tawag niya dan?
Mga lubak.
Mga lubak-lubak dito sa dinaanan namin.
Pakita mo sa kanila yung daanan namin.
Teka, ipapakita ko sa inyo.
Tira kasi kasi ano sa winter.
Oo, yan. So, usually talaga guys, kapag winter, nasisira yung mga daan dito. Ewan ko ba, hindi ba asfalto to that?
No, dahil sa sobrang lamig.
Ah, okay. So, kagaya ng tire, para siyang yung hindi winter tire, di ba? Parang masisira din. Tama ba?
I have a cup, bro.
Hindi.
Hindi?
Yung asfalto lang sa sobrang lamig para siyang tumi grabe siya tumitigas. Tapos pag nadadaanan ng mga sasakyan para siyang mag-crack.
Ah, so kaya ang daming lubak-lubak. Ayan, oh. So, finifix nila yan, summertime. Pero yun nga, kapag winter, nasisira ulit. So, it's just a cycle. So, ito. Ayan, retirement home yan, guys. Yan yung malaking, yung malaking building sa parang island. Retirement home yan. Retirement home ng mga may, may kaya <laughs> magbayad ng mahal. Kasi mahal daw dun eh. Ito, parang Chinese embassy yan. Ang laki ng building, ano. Tapos secured na secured. Oh, tingnan nyo yung gate. Parang may mga electricity na kapag <laughs> pumunta ka na, uh, umakyat ka, patay ka. Ayan. So, mga ten minutes lang ito. Kalayo sa bahay namin, guys. Pero Ottawa ito, ha. Nasa Ottawa pa kami ngayon. Kasi nga yung pagitan ng Ottawa tsaka Gatineau Bridge lang.
Ayan, pa-melt na yung mga snow. Kasi end of February na, usually talaga warmer na. Pero ngayon, uh, malamig ngayon guys. Minus thirteen sa labas. Pero ayan, nakikita nyo na yung grass. Ayan, may mga grass na oh. So hindi na siya field. Kasi kapag winter na winter, field talaga ng snow. Pero ayan, wala na siyang snow. Melted na.
Konti na lang yan.
Konti na lang. Sana hindi na mag-snowstorm para tuloy-tuloy na ang ligaya. <laughs> Oh, ito, approaching the bridge. So, papasok na tayo ng Gatineau, Quebec. So, parang border tong bridge. Ang tawag ng bridge na to is Mac- McDonald Cartier Bridge. So, ito yung nagko-connect ng Ottawa at Gatineau. So, itong sa side, yan yung Rideau River. Tama ba?
Yeah.
Rideau River. So, malaking river lang yan, guys.
Oh, hindi Rideau River yan. Ottawa Gatineau River.
Ah, Ottawa Gatineau River pala. Sorry. Malaking river lang yan. Hindi yan dagat. So, ayan. See? Andito na. Gatineau na kami kasi may sign na, oh. Welcome to Quebec. So, ayan. So, nag-transfer na kami ng ibang province. <laughs> Yun kanina sa Ottawa, Ontario province yon. So next time kapag pa, papasok kami ng Ottawa, ipapakita ko sa inyo yung Welcome to Ontario. Pero ngayon, napasok na tayo ng Quebec, Welcome to Quebec na. So yun lang yung nagko-connect ng dalawang provinces dito, guys. So basically, nakatira kami sa border ng Gatineau, ano, ng Gatineau, sorry, ng Quebec at saka Ontario. So ayan, Gatineau na ito. Yan, malapit na kami. Three minutes away sa bahay. Share ko lang, ito, malapit kami sa hotel. Tapos doon, yan yung, yan, casino yan guys. Sana makita nyo. Ay, stop si Daddy. Okay. So perfect, makikita nyo. Ayan, oh. So yan, malapit kami sa casino. Walking distance lang sa tinitirhan namin. Casino Hilton. Tama? Casino Lac Leamy.
Oh, Casino Lac Leamy.
Oo, so ito lang yung casino na malapit sa Ottawa at saka sa ibang cities dito sa Quebec na papunta na ng Ontario. Tama ba? Oo.
Hmm.
So ito yung
Bali siya yung main na casino ng Ottawa at saka Gatineau.
Oo. So yan yung main casino. So uh, usually marami talagang tao dyan guys. Kasi yung mga taga Ottawa, taga doon sa may Stittsville, ano pa yung mga city na doon sa farther from Ottawa, dito nagpupunta kasi ito lang yung pinakamalapit na casino. Ang kasunod na casino nito, nasa parang three hours away na ano?
Oh, parang nasa Kingston ata.
Nasa Kingston or somewhere there. So three hours away.
Kingston at saka Montreal. May casino naman sa Montreal.
Oo. Sa Montreal meron din. So that's two hours away from here. And then, Uh, sa Kingston is two hours and a half away. So, ayan, hotel din yan, guys. So, Ramada Hotel. So, kagaya nung sinabi ko before, yung tinitirhan namin malapit sa groceries, malapit sa mga hotel, tsaka malapit sa casino. So, very accessible siya. Marami ding pagkainan. Pero yun nga, kasi yung binibili namin sa Asian, walang Asian dito sa Gatineau. So, kaya nagpupunta kami ng Ottawa, Ontario para mag-grocery or mamalengke. Yan, dito kami. Boulevard Saint Joseph. Yan, malapit na sa bahay itong McDonald's na ito. Dito na kami sa parking lot, guys. We arrived at our destination. So, yun lang for today kasi maghahakot galore pa kami ng mga <laughs> pinamili. So, that's it for this morning. Thank you so much for watching and I'll hope to see you on the next one. Bye!
Please subscribe.